Uh, in defense of Sara Duterte, ang sinasabi ng mga kanyang taga-suporta, at least nakikita ko online, eh, hindi naman kasi trabaho raw ng Vice President ang magsalita about the uh, Chinese aggression dyan sa West Philippine Sea. Trabaho raw yan. Ito rin naman yung sinabi ni Congressman Pulong Duterte. Trabaho daw yan ng presidente bilang chief architect of our foreign policy, ng D F A, tsaka ng Department of National Defense. So ano naman kinalaman daw dyan ng Vice President na ang hawak na portfolio ay Department of Education.
Natatawa ako dyan sa palusot na yan dahil kapag convenient para sa kanila, tulad ng pagbati sa China on the National Day ng China, ah, biglang, ah, okay lang na mag-issue siya ng statement in Chinese, di ba? In Mandarin, <laughs> di ba? Ah, kahit na hindi yon pasok sa kanyang, ah, portfolio bilang Vice Presidente at Education Secretary. Kung usapin tungkol kay, ah, Pastor Apollo Quiboloy, na again, isang issue na nung una, Senado at Kongreso at ang involved, ngayon meron ng kaso, so Department of Justice at Korte, wala din siyang hesitation na maglabas ng, ah, ng, ng komento o pananalita o <laughs> statement, di ba? So sa akin, napaka ano eh, napaka, napaka-convenient. Kapag dun sa bagay na sa tingin niya, ah, bumabangga sa kanilang interes o meron silang, ah, interes, magsasalita siya. Isa pang example ng isang foreign, ah, relations issue na wala siyang, ah, hesitation na magsalita, I C C. Ilang beses ko na siyang narinig magsalita tungkol sa I C C, di ba? So kung talagang respetuhan, di ba? Parang iiwan ko yan sa D F A at sa Pangulo, eh di huwag ka magsalita across the board, di ba? Hindi yung kapag I C C, kapag National Day ng China, magsasalita ka, pero pag usapin na ng, aba, ang China ay nambubuli at, ah, pinipigil yung ating resupply mission <laughs> sa West Philippine Sea, ah, biglang-bigla, ah, wala akong kinalaman dyan. Hindi ako pwede magsalita kasi dapat D F A at D N D. So, ako, <laughs> klarong-klaro eh. Napaka, kahit sinong tao na tinitingnan at sinusubaybayan yung kanyang mga nilabas na statements in the last two years halos na sila ay nakaupo. Klarong-klaro na pag kontra China, hindi siya magsasalita. Pero pag medyo, ah, ah, pro, ay okay lang na, na magsalita. So ako, <laughs> hindi, hindi na ito ano eh, hindi na ito makukuha sa mga ganyang klaseng, ah, palusot na pag, ah, hindi niya responsibilidad. Dahil sa madaming pagkakataon, siya naman ay nagsasalita. Puwera lang sa sitwasyon na kailangan niyang magsalita para suportahan ang interes ng ating, ah, bansang Pilipinas at i-criticize yung ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Pag gano'n na, ah, hindi na ako magsasalita.
Eh, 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 malinaw naman yung pagkakalatag nyo, no? So malinaw naman dyan yung, yung idea na ba't nga ba hindi nagsasalita? Any reasonable person would, would think that way, no? That would be made obvious, no? Pero iniisip ko lang dyan, bakit sa tingin niyo, despite this, taas pa rin ang kanya approval tsaka trust rating? Parang hindi yata nako-connect ng mga ibang nasa survey yung ganyang uh, postura niya pagdating sa China.
Una, tingin ko baka hindi pa talaga nadidikit o nalalantad yung ganyi yung ganong klaseng, ah, ugali o yung ganong klaseng, ah, pattern na lumalabas doon sa kanyang mga statements. Kasi karamihan ng mga tao ngayon, karamihan ng ating mga kababayan, kinukuha ang kanilang balita sa social media. At alam naman natin na sa social media, eh, hindi naman lagi <laughs> consistent o totoo ang lumalabas ng mga balita diyan, di ba? Lalo na kung, ah, ang mga nakikita mo, yung mga pages o yung mga posts na puro pro Sara Duterte o pro Rodrigo Duterte o pro China. Kasi sa totoo lang, at ito, <laughs> meron ng mga pag-aaral na ginawa dito ang ilang mga institusyon, ang China very, very aggressive sa kanilang, ah, pagtutulak ng propaganda, ah, sa loob ng social media. Every time na may mangyayaring ganito, ah, itong, ah, kanilang, ah, pagtigil halimbawa doon sa supply mission na binomba yung, ah, ating, ah, barko, saktan yung mga ibang mga sundalong Pilipino, meron din silang ilalabas na kanilang version na yung Pilipinas daw ang aggressor, yung Pilipinas daw yung nagpo-provoke, di ba? So, ang tanong dito, ano ba ang nakikita ng mga tao? Nakikita ba talaga ng mga tao yung, ah, totoong balita na ang China talaga ang nangunguna dito? At malungkot mang isipin, mataas na opisyal natin, second highest, ah, official ng ating bansa, yung Vice Presidente, ay consistently hindi nagsasalita tungkol dito. Ako, yun yung question mark kasi, kung nakakaabot ba yung katotohanan iyon sa lahat ng mga taong, ah, dapat nakakaalam sana nitong bagay na ito. Ito.
Yung ganyan, how does it reflect, uh, let's say, on China? Or how, from China's perspective, does that benefit China? Kasi yung presidente, malinaw yung policy niya ngayon uh, against uh, Chinese aggression. Eh, pero doon sa pagkakabiyak ng UniTeam, eh, mukhang biyak din sila pagdating dito sa issue ng China. Kasi habang yung presidente nagsasalita na matigas, na tama naman, no, doon sa pambubuli ng China, eh, yung vice president, no comment.
Mm-hmm.
Kung ikaw yung, kung ikaw yung China, dapat ka ba matuwa dito <laughs> dahil may disunity yung uh, tinitingnan mo kalaban?
Siyempre, matutuwa ka <laughs> kasi, ah, lumalabas yung gobyerno natin hindi buo, di ba? Ang, ah, hindi isang boses na nagsasalita tungkol dito sa issue na ito, di ba? Bagamat meron kang, ah, strong position coming from yung presidente, strong position ngayon coming from D F A at, ah, D N D. Biglang meron kang isang very prominent, ah, public official, second highest ranking. Anong sabihin mo? <laughs> Tuma-, mataas pa rin ang nakukuhang, ah, suporta, di ba? In terms of approval, mataas pa rin ang nakukuhang suporta sa survey kahit maaga pa, malayo pa ang twenty twenty-eight.
Siyempre, ano, uh, i-welcome mo yun, di ba? Ganong kaprominenteng politiko, ayaw magsalita laban sa inyo. At ang implikasyon, siyempre, kung uh, titingnan natin, eh, nung panahon ni ng dating Pangulong Duterte, eh, diyan namayagpag ang China, eh, di ba? Talagang uh, yung rhetoric mismo na nanggagaling sa Malacanang at yung nagiging posisyon ng ating di, ng, ng ating mga ahensya ng pamahalaan, minsan malamya, di ba? Hindi ganoon ka-assertive, hindi ganoon ka, ka kalakas yung tindig laban sa panghihimasok ng uh, ng China. In fact, minsan nga parang sila pa yung nagpapalusot para dun sa mga ginagawa ng uh, China nung panahon na yon. So ang nakakatakot dito, kung meron kang ganong klaseng politiko na sa malamang sa malamang uh, tatakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight, eh di meron ka na namang pagkakataon na magkaroon ng head of state, head of government, na imbes na yung uh, interes ng sariling bansa niya ang uh, itataguyod sa usaping ito, ay ikikil naman muli doon sa interes ng uh, China. Yun yung tingin kong uh, <laughs> kanilang uh, pinangahawakan dito. At yun ang kanil- <laughs> yun, kung meron naman dahilan para sila ay matuwa, eh yun yung uh, dahilan na yun.
Sabagay, kung China ka, syempre gusto mo yung susunod na presidente, eh, talagang mabait sa'yo, no? Kakampi mo.
Siyempre, di ba? Oo.
Uh, di ba? Anyway, sige. Uh, may mga nakita akong surveys in the past na lumalabas na hindi top of mind ng mga botante itong issue ng West Philippine Sea. Dahil the usual uh, things that preoccupy them yung mga gut issues. I think malinaw na dapat pinag-uusapan to, no, sa isang kampanya. At malapit na yung uh, sabi, sabihin nila next year pa yan eh. Pero by October, filing na ng certificates of candidacy. Eh, alam naman natin sa Pilipinas, maaga magsimula ang uh, kampanya, no? My, my question is, how, how do you make this uh, a very strong campaign issue? Kasi baka <laughs> may mga nadidinig tayo mga kandidato o mga nakaupo ngayon uh, sa legislatura na para bang protect, pinaprotektahan din yung interest ng China. So how do you make this uh, concretely a campaign issue in twenty twenty-five at saka sa twenty twenty-eight, yung pambubuli ng China?
Well, kailangan talagang pag-usapan, 'di ba? Yun talaga yun. Uh, kailangan ilagay front and center. Uh, dapat sana sa mga pagkakataon nakaharap yung mga kandidato sa mga forum o sa mga iba pang mga uh, venues na sila ay uh, magsasalita o sila ay pwedeng tanungin. Dapat talaga i-raise talaga yan at tanungin, di ba? Mismong media na magsusubaybay sa election, kailangan talagang uh, magsikap na tanungin at alamin yung mga posisyon ng mga tatayong kandidato dito sa issue na ito. Kasi nga, gaya ng binanggit mo, ta- hindi siya top of mind. Pag, tin- pag nilista mo yung mga, pag tinanong mo mga botante, ano ba mga mahalagang issue sa inyo? Siyempre, mauuna dyan, trabaho, ta- presyo ng bilihin, di ba, ganyan. Mababa yung ano eh, yung West Philippine Sea. Pero pag tinanong mo sila specifically about West Philippine Sea, overwhelming <laughs> ang posisyon na dapat talaga tumindig tayo at tutulan natin yung panghihimasok ng, uh, ng China. So, ako, Kailangan talagang magkaroon ng specific, direct, at deliberate na effort na pag-usapan, uh, gawing election issue. Uh, puwersahin yung mga kandidato na talagang ilantad nyo kung anong posisyon, posisyon, na, posisyon nyo dito.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.